What's up, ALRock Nation? Welcome back to my channel. And uh, kamusta kayo? Uh, kaya nakamusta ko kayo kasi nga sa panahon ngayon eh napaka uh, hirap ng crisis ngayon natin, di ba? Sa Pilipinas, sa buong mundo, sa ibang bansa. So guys, sa video na to, malalaman nyo kung paano nga ba kumikita ang isang YouTuber or paano kumita sa YouTube. At kung bago ka pa lang sa channel ko, pwede mo na po akong isubscribe at pakihit na rin po yung notification bell para hindi ka mahuli at updated ka lagi sa aking mga video. Sa channel na to, marami kang matututunan. Alam mo kung bakit? Dahil marami akong ginawang video dyan para sa inyo. Lumago yung YouTube nyo, yung channel ninyo mismo, lumago yung channel nyo, at ma-achieve agad yung inyong requirements. So, paano nga ba yung mga requirements na yan? Ito po ang first step natin, complete the one thousand subscribers and the four thousand watch hours. Pero syempre guys, bago kayo pumunta doon sa step na yon, pwede kayong uh, mag-register muna sa Google account. Now, kung may Google account na kayo, pwede nyong isync yung YouTube channel nyo. After the first step, may second step tayo na apply Google AdSense. Paano nga ba mag-a-apply sa Google AdSense? Guys, pag nakumpleto nyo na yung one thousand subscribers at four thousand watch hours, saka nyo siya mapifill upan. Mas better guys, gawin nyo muna yung first step bago kayo mag-proceed maghanap ng mga uh, paano nga ba mag-apply sa Google AdSense. Guys, mas better tapusin nyo muna yung one thousand subscribers at yung four thousand watch hours. So pag natapos nyo na yung uh, first step, Google AdSense na kayo, second step, and then the third step naman po is get review or get approved ni YouTube. Pag nakompleto nyo na yung dalawang step na yon, sa third step guys, ima-manual review ka or i-review ka ni YouTube, ni Lolo, i-review ka niya kung karapat dapat ka bang maging partner niya sa partner program, which is sabihin natin pwede ka nang kumita pag nagawa mo yung two step na yon. So napakahirap din sa iba na ma-achieve yung first step. But guys, unahin nyo yung four thousand watch hours guys, no? Kasi ang one thousand subscribers guys, napakadali lang kung tutuusin. Sa akin na, sinasabi ko sa akin. At sa napakaraming YouTuber guys, maraming, ah, napakadali, napakadali lang na one thousand subscribers. Ang napakahirap lang dyan is yung four thousand watch hours. Kasi nga, minsan, uh, ang four thousand watch hours kailangan mo makompleto ng three hundred sixty-five days, which is the one year guys, no? One year kailangan mo makompleto yung four thousand watch hours, equivalent to two thousand fifty two hundred fifty thousand guys na watch hours. Hours guys, hours, oras. So napakahirap sa iba. But yung iba talaga, kahit sabihin natin artista na ta-, artista na yung iba, napakadali lang sa kanila kasi kahit one day lang, bil-, million views yan. Pero sa ating mga small YouTuber, mga nagsisimula pa lang din, ay napakahirap. But yun nga, may mga strategy, strategy tayo dyan, may mga techniques na ginagawa tayo dyan, may sinasabi tayo dyan techniques na pwede nyong i-apply sa inyong mga video. So meron akong mga ginawang video dyan. Uh, i-click nyo lang yan or mag-search na lang kayo sa mga playlist ko guys. May playlist ako dyan, ilalagay ko sa baba para ma-gets nyo or matutunan nyo rin yung YouTube, paano ma-master yung YouTube. May mga techniques ako dyan. At uh, alam ko makakatulong sa inyo yan kasi marami na pong natulungan yan at marami na pong na-monetize na YouTube uh, channel yan. Kaya legit po yan guys. No? Walang bayad dyan ha. Hindi po ako humingi ng bayad sa inyo. Just like this video lang guys. No? Kung gusto niyo yung mga ganitong uh, tutorial, i-like niyo po itong video na to, video na to. At huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe sa aking channel. At kasi guys, napakadali lang mag-apply sa Google AdSense kahit hindi pa kompleto yung inyong uh, requirements, which is the one thousand subscribers and the four thousand watch hours. Pwede ka mag-apply dati. Pero ngayon, pinahigpit na ni YouTube, kaya napakahirap na, napaka-stricto ni YouTube ngayon. No? So pag natapos nyo na yung uh, first step, Google AdSense na kayo, second step, and then the third step naman po is get review or get approved ni YouTube. Pag nakompleto nyo na yung dalawang step na yon, sa third step guys, ima-manual review ka or i-review ka ni YouTube, ni Lolo, i-review ka niya kung karapat dapat ka bang maging partner niya sa partner program, which is sabihin natin pwede ka nang kumita pag nagawa mo yung two step na yon. So napakahirap din sa iba na ma-achieve yung first step. But guys, unahin nyo yung four thousand watch hours guys, no? Kasi ang one thousand subscribers guys, napakadali lang kung tutuusin. Sa akin na, sinasabi ko sa akin. At sa napakaraming YouTuber guys, maraming, ah, napakadali, napakadali lang na one thousand subscribers. Ang napakahirap lang dyan is yung four thousand watch hours. Kaya yung third step natin, get review ni channel, si, si YouTube na po ang bahala dyan kung i-accept ka niya sa partner program niya, which is na yun nga, pwede ka nang kumita. Mag-i-email sila sa'yo. Uh, make sure lang guys, natandaan nyo yung, ano, yung email ad nyo, yung password nyo. And then, pag nag-apply kayo sa Google AdSense, kailangan kompleto yung address nyo.
Guys, uh, permanent address yung ilagay nyo. Kung, uh, kung nasa ibang bansa naman kayo, pwede nyo pong i-address. Uh, pwede rin sa inyo kung sa bahay ng pinagtatrabahuhan nyo, kung tatagal din kayo. Pero kung sakaling uuwi kayo sa Pilipinas, edi sa Pilipinas na lang po ilagay nyo yung address nyo. Kasi doon po talaga, uh, mas better. Mas makukuha mo agad yung PIN. Uh, sabi natin yung PIN, ipapadala sa inyo guys sa sarili ninyong bahay or sa permanent address na nilagay nyo sa Google AdSense. So, dapat kompleto yon, uh, tama, at walang mali yon guys ha. So, yun, may mga number na i-fill upan ka. Uh, yun, basta i-complete nyo lang yung mga uh, pipill upan doon. So, yun lang yung requirements doon, no? Yun nga po yung third step natin, uh, get review ni YouTube, saka ka po kikita sa YouTube. So, yun po yung tatlong requirements ni YouTube. But three requirements guys, no? The first one is the one K subscribers and the four thousand watch hours. The second step is apply on Google AdSense so that you can sync your YouTube channel guys, no? Magsisync to yung channel nyo sa Google AdSense. So Google AdSense guys ang magbabayad sa inyo. Yung third step naman, yung get review natin, eh, kailangan mo nga, uh, kailangan mag-email muna si YouTube sa iyo kung accept ka na sa partner program nila. And then, may kukumpletuhin kang threshold, which is the one hundred dollars guys. one hundred dollars threshold, uh, yung kukumpletuhin mo bago ka sumahod sa YouTube. Siyempre, yung one hundred dollars na yun, pwede mo na siyang i-withdraw after that. So, ayun guys, yung paano nga ba kumita sa YouTube channel or sa YouTube mismo. Paano kumita sa YouTube. Ayun po yung three step natin kung paano ka kikita sa YouTube. So guys, sa mga ads tayo kumikita, which is the Google AdSense. Yung sinasabi natin, Google AdSense po ang naglalagay ng mga ads, which doon ka po kikita sa mga views or sa mga nag-click nun or sa mga nagbe-views. Basta marami po kasing ads na sinasabi natin. May mga mid-rolls, may mga... Basta malalaman nyo yan guys pag isa ka ng monetized channel or monetized YouTuber. At guys, kung gusto, nagustuhan nyo yung aking video, pwede nyo pong i-like at pakihit na rin po yung notification bell kung nakasubscribe na kayo. Kung hindi pa, subscribe nyo na po itong channel na to. At kung gusto nyo guys na ma-achieve agad yung one thousand subscribers at four thousand watch hours, guys, marami akong ginawang video dyan. I-click nyo lang yan, panoorin nyo guys, at para sa inyo lang talaga yan guys. Wala pong bayad dyan, libreng-libre lang yan. Kaya stay tuned lang guys sa aking mga latest video. Uh, yun nga, i-hit nyo lang yung notification bell para hindi kayo lagi mahuli at ma-reach nyo agad yung mga bago kong upload. So ayun guys, dito na lang ako. Maraming salamat sa panonood. Maraming maraming salamat sa inyo, sa mga aking supporters. Guys, sa mga nagtatanong pa, uh, handa akong sagutin yan sa inyo. Na basta may time ako, sumasagot naman po ako sa inyo. Kaya maraming maraming salamat din po sa aking uh, mga subscribers, sa mga Sa, sa ALRock Nation guys, maraming maraming salamat sa inyo. Just in case guys, message nyo lang ako. And then, mag-reply po ako sa inyo kahit late po yan, mag-reply po ako sa inyo. Maraming maraming salamat guys. See you next time in my video. Kung gusto nyo magpa-shoutout, just comment down below. And then guys, goodbye, God bless, stay safe guys, and goodbye.